Hello guys, ayan guys, isa naman natin ngayon nakababayan ang isang biktima ng pang-aabuso ng isang amo sa Kuwait.
Gipasakitan na ninyo.
Ang kwento niya, siya si Noralie Manos Ma- Maca.
Guys, gipasakitan na ninyo, guys. Sa mga rescue diri.
Ang kwento niya ay binugbog daw siya ng amo niya kaya siya nakatakbo palabas ng bahay nila. At ang plano niya, pupunta siya ng embassy pero wala siyang masakyan na taxi.
Ang tabang mo, guys.
Buti na lang meron siyang kasamang isang kaibigan na kababayan din niya.
Tilisil. Tilisil.
Hindi natin alam kung anong nangyari pero yan, kawawa siya guys.
Gipasakitan namin ninyo.
Maswerte pa rin tayo dahil meron tayong mga amo na mabuti at tayong mga O F W, dapat tayo ay ma- marunong tayong makisama at maging paggalit yung amo natin, huwag na natin silang sabayan.
Tabang mo, guys.
Dapat tahimik tayo. Doon tayo aatake kapag sila ay mainahon, mahinahon na ang kanilang mga isipan.
Kinsa mo nakakita ani nga live, tabangin ko ninyo. Guys.
Ayan guys, pakisearch na lang si Noralie, baka makatulong po kayo sa kanya at uh, nagla-live po siya ngayon sa kanyang, ayan, pakinggan natin ang kanyang min, ang kanyang mga sinasabi ngayon sa, sa kanyang Facebook.
Guys. Guys, wala may plato niya, guys.
Ayan so guys, yan, yan, yan.
Asa man mi dapit mo sa embassy?
Thank you.
Wala man mi sakyanan diri. Asa man nga ni mga yung tabang, Diyos ko. Tabang taon mo. Ano sa mga makuha diri, Ate Lizel? Ay, tabang mo. Dira mong balayo ni dagan ko. Gigibon ko niya. Saan man ako ni? No. Guys. Ano sa pa man itabangan ninyo? Yan. Nakuwas niya. Wala may bakit niya ko. Nidagan ko maayo. Ano sa man niyo? Ano sa man niyo? Tabang na lang niyo eh.
Sa man mi ani, guys? Taxi na lang, guys. Ikaw mo tawag dira. Sa man mi dapit diri mga dili si tawagin na lang tong taxi driver sing. Sa WhatsApp. Nanawag siya. Nanawag si Baba. Pisti ka. Yawa kang tiglanga ka. Animal ka.
Sa Tagalog sa labay? Sa Tagalog sa
Binato. Tawag itong driver sing.
Ay, si Sir Hermie, atong siya mo kuan.
Una mo tubag.
Yan lang guys.
Baday na.
Yan lang ang maitulong ko sa kanya ngayon, ang i-post ko siya at i-mention ko ang kanyang pangalan. Dahil isa din akong followers niya sa kanyang page. Bye! Sana matulungan natin siya. Share, share din.